Photo! Hindi niyo gusto yung mangyayari pagka kami. Chief, ayusin mo na.
Marami ko?
Oo.
Yan doon sa may flag. Ano gawin natin?
Sa flag.
Pakita lang kamo.
Ginagamit niyo ba? Hindi, sir.
Hindi.
We love you, Chief.
Parang gano'n na rin. Parang gano'n na rin.
Parang gano'n na rin, Chief.
Ay, putang ina niya. Putang ina. Wala na. Wala na.
At pagsubok na binigay sa kanya ng Panginoon na kanyang nalampasan. Ngunit ito na po pinakahuling kaso na hinihiling namin na inyo pong tapusin na sa inyong panahon, sa inyong kaloob, ayon sa inyong kalooban.
Oy, oy, oh,
Hinihiling namin na patuloy niyo basbasan ang aming kapatid at ang aming leader na si Leila upang patuloy siyang lumakas dahil siya ay inyong gagamitin para sa kapayapaan, katarungan at kalayaan ng aming mahal na inang bayan. Hinihiling namin na siya ay puspusin niyo lagi ng inyong kapayapaan, ng inyong karunungan, ng inyong katatagan, upang anuman ang harapin niya, siya mananatiling iyong tapat na anak at tapat na anak ng aming mahal na inang bayan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan mo na nabubuhay at naghahari magpa sa walang hanggan.
Amen.
Pagpalain ka ng makapangyarihang Diyos, Ama, at Anak, at Espiritu Santo.
Ma'am, good luck. Good luck, Senator. Ma'am, good luck. Ma'am, mabuhay si Leila.
Free Leila now! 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 Free Leila now!
Ma'am, good luck.
Salamat
po. Salamat. Good luck, ma'am.